Uy, what's up? GoFam. Okay, so check natin, GoFam. Ayan, oh. Ganda. 'Di ba? Diretso, pati yung tubo. Ayos na ayos. So kung di ako magkamali, mga nasa 7 days. 7 days siguro to, GoFam. After planting. Ayan, oh. Oh. Ayos, 'di ba? Walang paltos. Tapos, maganda pa sa kanya, landa mo. Yun ang ano. 'Di ba? So, check natin, GoFam. Ito, oh. 'Di ba? Ayan, oh. Boom. Ayan. Yan, oh. Ganda. <clears throat> Spacing. Ayos. Ayan, oh. Ayan. Yung damo, malinis siya. 'Di ba? Merong mga konti-konti. Hindi naman perfect yan eh. Ayan, oh. Ito, meron. Pero majority, ganda, oh. 7 days. So, ano to? Mga ilang araw na lang, GoFam, mag-aabono na tayo dito. Kasi nga eh, yung pagbibilang, usually standard naman yan, di ba? Usually ang sinasabi parang mga 15 days, ganyan. So, pag ganun kasi yung sistema mo, GoFam, dapat ang pagbibilang mo is hindi yung dun sa araw ng pagkatanim. Para sa akin ha, okay? Kasi pag binilang mo yan sa pagkatanim, hindi mo naman sure kung, alam mo yun, kunwari, dry yung lupa, hindi agad tumubo, 'di ba? After 3 days, saka pa lang siya tumubo. Dapat dun ka magbibilang pa lang. Yun. Kaya, di ko alam kung naituro ko na to. Alam ko naituro ko na to last time, GoFam. Which is yung V stages, kasi yun ang tawag natin dyan. Mga V stages. So, naglalagay tayo ng abono sa V4 to V5. Yun, V4 to V5, GoFam. So, paano yung magbilang nun? Check natin. Ayan. So, parang ito. Diba? So, 1, 2, 3. Halos papalabas pa lang.
Yung pang 1, 2, 3, yung pang 4. Counted siya kapag totally na humiwalay na siya. So, V1, V2, V3. Ito pag humiwalay ito, yun na yung V4. Yan, okay. Ganun yung counting niyan, GoFam. O, tapos yung iba naman, tignan mo. 1, V1, 2, 3 pa lang. So, ang gusto natin, nasa V4 to V5, GoFam. Yun yung perfect, okay? So, pag binase mo kasi sa araw yan, kunwari, 15 days, abono na. Diba? Minsan, ang mangyayari nun is mapapaaga ka. Ang bilang mo is kung kailan tumubo. Hindi yung kung kailan ka nagtanim. Yun, diba? Hindi kasi siya kagaya ng palay, GoFam, na lalo na pag transplanted, bibilangin mo talaga yung araw. Diba? O yung mga iba, kunwari gulay, bibilangin mo yung araw kasi nakatubo na eh. Diba? So, pag tayo kasi sa maisan, hindi mo pwedeng gawin yun. Kaya nag-a-adjust. Usually yan, nasa 15 to 20 days yung pag-aabono niyan. Kasi nga, ako mas trip ko yung binibilang kasi mas accurate yon. Pag humiwalay yan, nasa V4 na yon. So between V4 to V5, ano na, papaabono ko na. So ang ganda. So itong double row or twin row, dito tayo mag-aabono. Try ko kung makahanap tayo ng mas madaling pang-abono para at least since magkalapit na, mas madali. Okay, even yung mag-spray. So eventually, baka magpa-spray din tayo dito. Siguro before na ng ano, before na nung final na pag-abono natin, since napakalinis naman, GoFam. O, diba? So ganun, GoFam, yung sistema ng pag-abono ko. Okay. So hindi ko alam. Kayo, paano ba kayo mag-abono, GoFam? Or kailan pala kayo? Kailan pala kayo nag-aabono? Diba? Mali-mali naman kasi yung tanong eh.